O, ano gagawin mo dyan?
Ano naman yan, no? Ako walang trabaho, ako pataya, oh. Ha?
Pre, anong ginagawa nyo? Para saan ba yan?
Ha?
Para saan Ay, may activity kayo, pre?
Project yan, project pre.
Oo.
Activity ba yan?
Meron kaming tawag doon?
Activity.
Bottle study.
Yeah.
Ah, bottle study.
Experiment kami, pre.
Ah, ano daw experiment nyo? Ano yan, mojito?
Juice, juice.
Ah, juice. Ay, okay, pre, ah. Ang tindi ng experiment nyo, ah.
Ano yan? Kasama namin si Father.
Ah, kasama nyo si Father G.
Father G.
Ay, okay pala, pre, ah. Ang galing ng experiment nyo, ah. Ano daw ba yung kailangan dyan? Ano ba yung kailangan dyan, pre?
Wala lang. Kumuha ka lang tapos takbo natin.
<laughs> Oh, pero ngayon, pre, dahil naiwan yung ano natin, ATM natin.
Bangko Sentral.
May kasama naman tayong Bangko Sentral, di ba? Ayan, oh, Bangko Sentral, oh. Ayan yung Bangko Sentral na lagi natin binabanggit sa vlog, pre, di ba?
Oo nga.
Oh, ayan, oh, ayan mga idol yung Bangko Sentral na tropa namin, oh. Ayan. Ayan po, yan siya.
Eh, no?
Oh.
Kahit ano.
Oh, kahit ano daw, di ba? Ganyan talaga ang Bangko Sentral, pre. Kahit ano.
Oo, dapat ba?
Oo. Oo.
Ano to?
Ano pa?
Presyo. Yung makita pa namin.
Para hindi ka naman, no?
Presyong ano ba? Pre, presyong alahas ba?
Na bumili.
Presyong alahas?
Wala eh.
Oh. Kanya-kanya tayong role. Cameraman, alalay, <laughs> banker.
Oh. Paano ngayon yan, pre? Wala akong dalang ano, ah.
May Gcash kayo?
Ah, di siya pumapasok. Yun lang. <laughs> Oh, ano gagawin mo dyan?
Ano naman yan, no? Ako walang trabaho, ako pataya, oh. Ha? Ah, try natin. Very good, very good, very good. <laughs> Ako walang trabaho, ako pabubunot, oh.
Yung walang trabaho.
Kunin mo, boss, 1,092. Send mo sa akin yung ano. Yun?
Yun, oh.
Oo.
Alam ba dyan lang?
Meron.
Oh, meron pala, oh, di ba?
Gagano lang yung cellphone pa yan.
Ah.
Ay, ayos, okay.
Ay, ayusin natin. Okay na?
Okay na.
Bayad na? Sige, boss. Thank you.
Di ba?